Ilang aktor na gumanap ng Panginoong Jesucristo sa mga pelikula ay nilinaw na ang mga larawan nila ay hindi dapat sambahin. Ang bawat litrato ay tahasang pinangalanan, katulad nina Jim Caviezel, Robert Powell at Diego Morgado, na nagbabala sa mga manonood na huminto sa pagsamba sa kanilang mga imahe. Wala ni isa man sa mga larawang ito ang tunay na mukha ng Panginoong Jesucristo. Wala sa ating napapanood, sa mga nakasabit sa mga dingding, sa internet o alinmang inaakala natin. Ang katotohanan, walang sino man ang nakapagbigay ng deskripsyon sa aktwal na itsura ng Panginoong Hesus. Kung mahalaga sa Panginoong Hesus na ating malaman ang kanyang pisikal na anyo, tiyak na ibibigay ng Biblia o di kaya naman ng kanyang mga disipulo ang eksaktong deskripsyon ng kanyang muka. Ngunit walang sino man sa mga manunulat ng Bagong Tipan ang nagbigay ng detalye tungkol sa pisikal na kanyang itsura. Ang tiyak, hindi natin kailangan ang isang larawan upang makita ang kalikasan ng ating Panginoon na tagapagligtas. Kailangan lamang nating masdan ang sangnilikha gaya ng ipinapaalala sa atin. Sabi sa Awit chapter nineteen verse one to two, ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang mga kamay. Araw at gabi, ang kalangitan ay parang nagsasabi tungkol sa kanyang kapangyarihan. Ang mahalaga, tinubos tayo ng Panginoon, pinabanal at pinaging matuwid sa pamamagitan ng kanyang dugong nabuhos sa krus. Ito ay mga katotohanang ipinapaalala sa atin sa tuwina ng banal na Espiritu. Hindi man natin alam ang totoong pisikal na itsura ng Panginoon. Ang Biblia, ang mismong salita ng Diyos ay puno ng mga hindi pisikal na paglalarawan sa ating Panginoong Jesucristo na bibihag sa ating imahinasyon at makapagbibigay kasiyahan sa ating mga kaluluwa. Sinasabi na siya ang ilaw ng sanlibutan, ang tinapay ng buhay, ang tubig ng buhay na pumapatid sa pagkauhaw ng ating kaluluwa, ang dakilang saserdote na namamagitan para sa atin sa harap ng Ama, ang mabuting pastol na nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga tupa, ang walang dungis na kordero ng Diyos, ang may akda at nagpapabanal sa ating pananampalataya, ang daan, ang katotohanan at ang buhay, ang larawan ng Diyos na hindi nakikita. Ito ang tunay na Diyos at ang ganitong tagapagligtas ay higit na kaakit-akit para sa atin kaysa sa kahit anong pamang piraso ng papel o kwadro na nakasabit sa ating mga dingding. Sa lumang tipan pa lamang, ipinagbawal ang paggawa at pagkakaroon ng anumang larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyo na nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa upang yukuran, sambahin at paglingkuran. Sa Exodo chapter twenty verse three to five, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na inyong Diyos ay mapanibuguing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi.
Walang nakakaalam kung ano talaga ang itsura ng Panginoong Hesus dahil hindi naman inilalarawan sa Biblia ang pisikal niyang itsura. Ipinakikita nito na hindi mahalaga ang pisikal na itsura ng Diyos. Ang Diyos ay isang espiritual na nilalang na dapat sambahin, hindi lamang sa panlabas na mga ritual, kundi sa pamamagitan ng isang panloob na pagsamba na nagmumula sa ating puso at nakabatay sa katotohanan. Sabi sa Juan chapter four verse twenty-four, ang Diyos ay espiritu at ang sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa espiritu at katotohanan. Ang katotohanan ay batay sa sinasabi ng Biblia. Ito ay isang pagsamba na hindi batay sa mga kasinungalingan, mga maling paniniwala o mga tradisyon ng tao. Ang tunay na pagsamba ay dapat na nakasentro sa pagkilala at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito ang isang pagsamba na nagpapahayag ng isang tunay at malalim na relasyon sa Diyos.